Tanong ni Zenny. Hi Chef, ask ko lang, ano po kayang mali dito sa pandesal kasi parang flat? Salamat.
Okay. Kung gusto po ninyo na hindi flat ang inyong pandesal, isalubong nyo ng salang. Salubong po ang salang. Kasi karamihan sa pag-flat ng ating pandesal, na-overrise na siya. Yung bang namumuti na yung gilid, halimbawa yung pagitan ng ating pandesal, namumuti siya, ibig sabihin nun, overrise na siya talaga. Para sigurado, mag-list kayo ng yeast, magbawas kayo ng yeast sa time ng inyong pagluluto. Halimbawa, ganun ang inyong pandesal, magbawas kayo ng yeast man lang para hindi ito ma-overrise pagdating ng oras na gusto nyo na silang lutuin at nasanay kayo sa ganung oras. Kasi kadalasan talaga, napaplat talaga ang pandesal natin pagkahango sa oven, pag overrise na talaga siya. Kumbaga, kasi hindi na siya makakilos eh. Flat na lang siya. Sa oven pa lang, nagsisimula na siya pag bago maluto. Tsaka mapapansin po ninyo, halos napakabuhaghag ang loob. Hindi siya fluffy na, kumbaga, hindi siya butas-butas or butas-butas na mga gilid pag sobra na sa alsa. Tapos puti yung mga gilid. Tapos pag hinila mo, halos sumasama yung isa pang kadikit. Ganun yun ang kadalasan. Kaya try nyo pong magbawas ng yeast. I-maintain nyo lang yung oras ng pagluto. Ngayon, titingnan nyo rin kung hindi ba sobrang tamis. Okay? Hindi ba sobrang tamis ng inyong pandesal? Kasi kadalasang ratio din natin sa pandesal, hindi ko sinasabing lahat, ano? Sa isang kilong asuka, sa isang kilo na flour, dapat hindi ka lalampas doon sa 120 grams ang sugar mo or hindi ka aabot doon sa 220 rather, 220 na sugar per kilo. Kasi sa pandesal, pangit din naman kasi na buti kung pandesal mo nasanayan sa mga taong matabang. Pag halos wala kang 200 doon sa pandesal mo sa isang kilo na asukal, sigurado yun, matatabangan ng ating customer. Kadalasan kasi, gusto ng ating mga customer na medyo matamis ang ating pandesal. Kasi sa iba nila, hindi na sila nagpapalaman. Kaya pag pinapahiran natin ng dairy cream sa ibabaw or anumang butter or margarine, nababalance yung tamis doon sa medyo maalat natin pinupunas. Kung mapapansin po ninyo, pag bumibili tayo ng pandesal, nagmumoist ang ating brown paper ng kanilang lagayan. Meaning noon, nilalagyan nila pagkahango ng, binabanyahan nila ng butter or margarine. Okay, sana nakatulong sa pagbawas ng yeast para hindi mag-flat ang ating pandesal. Hindi siya ma-overrise. Okay, follow for more.